Kim Chiu, mas nakakakilig, mas bagay na diyosa ni Atty. Oliver. Balik Cebu na si Atty. Oliver matapos sa Especially For You at mapiling kadate ni Michelle Dee. Pero hindi pa pala dito natatapos ang ganap kay Atty. Oliver dahil mababasa nga sa Instagram post niya ang hiling ng marami na si Kim Chiu ang ligawan niya. Ha? Kaloka nga na biglang-bigla ay kinilig ang mga fan kina Oliver at Kim. Lalo na nung nakita na nag-like na si Oliver sa Instagram ni Kim. At syempre, nag-follow na rin si Oliver sa IG ni Kim at hindi pa nag-follow sa gwapong abogado si Kim. Anyway, ito nga ang biglang-bigla ay naisip na pwedeng maging magjowa in the future. Bet nga nila ang Oli Kim o Kimber. Mukhang bagay kayo ni Kim. Parang hindi nakakathrill yun kay Michelle. Mas nakakathrill yung kay Kim at Oliver. Paano na si Paulo? Ang daming kinikilig sa tambalan Kim at Oliver. Teka nga lang, mas bagay sina Atty. Oliver at Kim. Pareho silang Bisaya. Parang si Atty. Oliver na yata ang icing sa ibabaw ng cupcake mo, Kim Chiu. Ang lakas naman talaga ng spark between Kim ang Atty. Oliver. Mukhang bagay talaga sila ng showbiz boyfriend, di ba? Paano naman ang KimPau? Iba-iba nga ang komento. Sabi ng iba, si Kim na lang yayain mo ng date, please. Okay lang sa amin kahit ligawan mo si Kim. Oh my God, nag-like si Atty. Oliver sa post ni Kim. I'm so kilig. Meron naman nagsabi, I love Michelle Dee, pero ang cute nila ni Kim. Love na love ko si Michelle, pero mas kinikilig talaga ako kay Kim. Ito pa, may lumalabas nga na photo na sa dressing room ay sina Kim at Oliver ang magkatabi. Ah, bongga? KimPau? E chapwera na ba?